Hello guys! So welcome back again to my YouTube channel. So it's me, Yaya Baguette. So guys, for today's video is magpunta tayo sa na orderan natin ng cake which is na recommend sa aking kaibigan doon sa Purple Yum. So plus birthday ni Bunso. So kasi naka-order na kami ng cake guys. So pupuntahan namin para makuha yung cake. So samahan nyo kami guys. Hope you enjoy watching for this my content. So before anything else, mag-intro muna tayo dyan. So let's go! So guys, mao ni siya guys. The Purple Yum. Tcharam! So guys, we are here at the Purple Yum Cake guys. So nag-recommend yung kaibigan ko na masarap daw dito. So I try natin guys. So ito po yung mga display nila na ready-made. So guys, so mag-face ako guys.
Sali pala yan. Ayun oo.
So,
Strawberry po yan. Strawberry pancake. Strawberry. Strawberry sa inside.
Okay po. Thank you po.
So, shortcut tayo guys. So, ito na po yun ang cake na in-order namin sa Purple Yum. So, ayan guys. So, yan lang muna ang naka-display sa ating dining table kasi yung order namin na yung mga food, so mamaya pa i-deliver.
Mga ano pa siya, mga hapon. So, time check is ano pa siya, 3 o'clock ng hapon. So, ito na po ang ating lechon na crispy-crispy ang balat guys. So, tingnan nyo. Oh, diba?
Wow.
So, ang sarap niya guys. So, in-order namin sa kaibigan lang namin, nakakilala din namin ng Pinoy. Bisaya din, taga Toledo guys. So, oh. So, ang sarap-sarap talaga guys ng lechon nila. So, tikman natin ha. So, yan guys. So, ito po ang ibang mga kasama sa lechon. So, nag-order kami na nakapackage na siya. So, yan guys. Simpleng handaan lang. Kasi konti lang yung mga bisita, yung kaklase ng ni Bunso. So, may ano pa, yung pang Korean food. So, ayan guys, welcome tahan ng happy birthday. So, ayan po ang ating, ayan, inahan sa kanunayng panabang na gustong manood ng nag-birthday yung apo niya. So, shout out sa ating Mother Earth. Pamangkin natin yan ang nasa harap. Yung nasa likod yung si mama ko guys. So, sobrang na-miss na talaga niya yung mga apo niya. So, ayan. Well, nagkanta ng happy birthday guys. So, naka-video call kami. So, kasi mahina ang signal sa Pinas, so hindi nagtagal, nawala din. Sayang, ayan oh. So, ayan si Kamahalan. So, ito po yung mga best friend. Oh, yan, ang ating mga extended family dito sa Canada. Ayan, si Sis Jo, si Ate Esther, hi! Ayan, si Beshi Angie, at ang Tem Rosas, at ang Tem Yamyamin, at iba pa, at Tem Ate Vicky. So, sila po ang ating mga extended family dito sa Canada, guys. So, mga Pinoy din, mga Bisaya. So, nag-iisa din kami dito. So, ang saya-saya nila, nagkantahan, nagkwentuhan. So, kami din <laughs> busy sa picture-picture.
Be, tingin ka muna, be.
He's Canadian, I guess.
Uy, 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 mataga ka, bata ka.
Not Canadian?
No, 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 not up there. Yeah. Up? No, not up.
No, he's Canadian.
Oh, is he?
Yeah.
Ano, i-apil na mi sa iyo.
That's the Canadian content.
Vlog madam, Ha?
1, 2, 3, and there you go.
Uy, si Angel, asa mama nito?
Mm.
So, it's time to take picture, guys, para keeping memories sa ating mga friends. So, ayan, iba't ibang klaseng posing. May mga ano pa, yung mga hugot-hugot ng ating mga photoshoots. So, ganun. So, hope you enjoy watching, guys. Please don't forget to like, comment, and share. Kung ikaw ay bago sa aking channel, please don't forget to subscribe at i-click ang bell para ikay ma-update sa ating next na upload. Before anything else, thank you so much sa nagbigay ng mga regalo ni Bunso. So, ayan guys, ang happy-happy niya na binuksan niya isa-isa yung mga regalo niyo. So, thank you so much everyone. So, patuloy tayo sa ating video hanggang matapos. So, stay lang kayo dyan.